Ito na yung pangalawang dive namin. At na ito, nukos agad nagpakita. Mm-hmm. Pang-ulam kagad mga kapaders. Pandaradagdag dun sa unang dive natin. Lumipat na kami ng bahura at dun sa unang dive ay rogado yung bahura. Madalang ang panain doon. Awang kulaang dito. Hanap tayo mga kapaders. Dito sa butas may nakasuot na isda. Nasa na kaya yon? Dito sa kabila ating iikutan. Na ito nakasuot. Naroon yung ulo mga kapaders. Patamaan ko na laang. Mm-hmm. Uy, pang-ulam mga kapaders. Lapu-lapo na naman. Sigurado na ito, pandaradagdag. Sa ganitong isda, masarap maluto dito. Sweet and sour. Hanapan ko pa at baka mayroong kasamahan. Naroon tayong masarap yung kinilaw. Naroon may nakasuot mga kapaders. Mm-hmm. Lapu-lapo na naman, pang-ulam. Ayos na ito, mas magandang maraming ulam. Kahit hindi man makalaot, meron tayong stock na ulam mga kapaders. Maganda dito ang luto, pinireto para matagal mapanis. Hanap na naman tayo. Na ito, mataas na bahura yun, yung kulambutan mga kapaders. Nakasurti tayo ngayon sa pangalawang dive. Dambuhala ito mga kapaders. Papasiguruhin ko ito. Laki nitong maigi. Sana magit ito mga kapaders. Nakakanerbyos. Mm-hmm. Yun. Ayos mga kapaders. Salamat Lord na marami. Magandang biyaya ito at malaki. Estimate ko dito mga apat na kiluhan itong kulambutan. Itong aming nilipatan na bahura, ito yung mga naka-G P S sa aking cellphone mga kapaders. Pinuntahan namin kahit malayo ang biyahe, makarating lang kami dito. Magandang bahura ito mga kapaders. At na ito, alatan, nakasuot, malaki. Rodillo kung tawag sa amin. Mm-hmm, pang-ulam na naman to. Kapag sumobra ang aming ulam bukas ng umaga, dadaingin ko ang iba at ibibinta mga kapaders. Mas maganda ang presyo ng daing, ang kilo ay three hundred. Hanap ulit tayo ng isdang mga pana. Pakita, yun, alatan ulit mga kapaders. Maamo lang pati.
Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Ayan, nagdudugo na. Ganitong klaseng isda, masarap itong daing or body. Sana madagdagan pa ito at para makaariman tayo ng daingin bukas. Hanap ulit tayo, isdang mapana. Naroon taligbago, nakaharap sa atin or paro. Yun, sinungkit ko muna. Mm-hmm. At para tumagilid, kaya laang pagsungkit ko, malayas pa. Butit nakakasampana ako kaagad, inigkasan kaagad ng pana, iba talaga pag malupit. Siya nga pala mga kapaders, malapit na ang ating bagong camera, yung bagong bili kong order sa Shopee. Andyan sa Real Quezon. Mm-hmm. Nag-aantay na lang ng biyaheng bangka papunta dito sa isla ng Jomalig. Matesting lang ako ng bagong kamera kung lalong malinaw ang ating kuha ng video mga kapaders. Matagal ko rin pinag-ipunan yung bagong kamera natin. Dalawang buwan din na ipon mga kapaders. Na ito mungit. Mm-hmm. Pambigay sa kapitbahay mga kapaders, nagitik. Yung sima ng pana hindi tumagos. Butit na sentro ang gitikan. Ito ang tinatawag sa ibang lugar na sarhento. Hanap na naman tayong isda. Naroon solid. Uwan-uwan. Balagbag ng kaunti. Humarap ka sa akin. Harap. Ayan na, papalapit na mga kapaders. Mm-hmm. Wag lang makabunot na naman. Sigurado na, hindi ito makakatakas. Pandaradagdag ito, pambinta mga kapaders. Maghahanap na naman tayo. Diyan sa parting unahan na ito. Bibiya or lipstickan. Sungkitin ko muna mga kapaders at baka tumama yung dulo ng pana ko sa bato. Baka magpurol na naman. Kahasa ko pa naman. Mm-hmm. Sigurado ko na naman sa aking inakay bukas. Ihawin mga kapaders. Masarap ito. Ito ang isdang walang pagpayat. Hanapan ko pa at baka mayroong kasamahan. Pakita mga isda. Ohoy, kulambutan. Andito lang pala mga kapaders. Sa bagong bahura ang malaki ang kulambutan. Mm-hmm, nagitik. Kwartang linaw na ito. Kahit madalang ang kulambutan dito. Super laki naman mga kapaders, talaga nakakatuwa panain. Dito lang, dalawang piraso, isang ipit na ang tinta. Hanapan ko pa, naroon isda naman. Ay, mailap mga kapaders, lalapitan ko kaagad. Mm-hmm. Ayos na ito, pandagdag pang ulam. Nasaan pa kaya ang kasama ng kulambutan na yun? Hahanapin natin sa parting unahan. Oras nga pala ngayon, alas dose treinta y siyete mga kapaders. Iba talaga ang bawang nilalautan ng ibang paralaot. Maganda lang ang corals. Naroon, lapu-lapu, nakasuot. Mm-hmm, tinamaan. Huwag lang makabunot na naman.
Ay, ito na mga kapaders, malabas na. Yun, malaking kauser. Malaking ulam din ito bukas na umaga. Sayang kung binibili ito. Pambinta sana yun mga kapaders. Na ito, alatan na naman. Papasiguruhin ko pagpana at malikot. Mm-hmm, mataan tama. Gitik mga kapaders. Ayan, nagdudugo na naman. Malaki ito, mataba. Pati ganitong isda, ayaw ng buyer bilhin. Bahala kayo mga buyer kayo kung ayaw bumili ng ganitong isda. Kung kailang masarap ulamin, ayaw ninyo. Yun, kulambutan. Ito na lang mga kapaders. Mas malaki ito sa lahat na napana ako mga kapaders. Ngayon tayo nakapana ng ganito kalaking kulambutan. Mm-hmm. Unan ito kalaki. Salamat Lord. Estimate ko dito, baka ito mga pitong kilo o sais kilos. Dambuhalang kulambutan ito. Lalaki pa naman mga kapaders. Buti hindi nakabunot at kung nakabunot, isang kupsit lang nito. Wala ito, hindi ito makita. Kinabahan din ako mga kapaders bago panain ito. Hanap na naman tayo. Na ito, nakasagipit sa butas, malaking surahan, double rubber. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Yan sinasabi ko na, iba talaga pag nakapaghanda. Double rubber pag malaking isda. Sigurado, hindi walang takas. May dapis ito mga kapaders. Ito nakatakas sa ibang paralaot. Ay, kay Kadabis Rico, delikado. Hanapan ko pa. Makita, kulambutan, surahan, kahit anong isdain, basta't biyaya ni Lord. Oy, kulambutan mga kapaders. Na ayan, nagkasingkulay ba to? Maanyo ka pa. Mm-hmm, gitik na naman. Madalawang kilo lang ito, estimate ko. Pero ayos itong pandaradagdag. Magandang biyaya ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na ito. Nakabawi-bawi man tayo dito sa panibagong bahura. Doon sa unang dive natin, lugso kami mga kapaders. May isda man, kakaunti. Na ito, isda. Mm-hmm, sarmolite or timbungan, isdang may balbas. Pangulam ito mga kapaders. Pati ganitong isda, hindi binibili ng buyer. Ayaw, pili ang gustong biling isda. Andito na kami sa tabi, nauwi pala ang kami mga kapaders. Ito yung aming huling isda. Hanggang sa dalawang dive man. Kulang-kulang kalahating estero mga kapaders. Okay na yan. Salamat Lord sa biyaya na pagkaloob mo sa amin kagabi. Ang marami naming huli, kulambutan. Isang puno sa plangganang malaki. Papakita ko sa inyo mga kapaders. Ayan. Mayroon pang balangitan. Gataan yan. Aalbo rin ng kasamahan ko. Ayan, malaking kulambutan yan mga kapaders. Malayo pa ang camera na yan, cellphone natin. Ayan, malaking pugita, nahuli ni Kadabs Rico. Bali, sampung pirasong kulambutan yan. Bulit nakalipat kami ng bagong bahura at kung hindi, lugro kami mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, yung huli kong pakoy kanina, na hindi ko nabidyohan, uulamin ko bukas. Catch and cook tayo bukas mga kapaders, iihawin ko lang. Kukuhain ko lang ang atay, yun ang gusto ko lang sa isda, lalo pag masarap at mataba. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Kain tayo. Ito ang aking ulam.
Inihaw na pakoy mga kapaders.
Uutot ko niya.
Ayan.
Baya mo. Kala niya ba?
Ang gusto ko lang dito, atay mga kapaders.
May pa ako yung ipin.
Tapos ito ang ating kanin.
May ipin.
Oras nga pala ngayon, alas otso na mga kapaders. Ah, ito.
Pupunta yan.
Wala tayong sausawan mga kapaders at hindi pa nakakabili ng tuyo saka sibuyas bawang. Ayos na ito, katulad sa sausawan.
Sige.
Hmm, sarap. Pakoy yan mga kapaders, ayan. Kung tawag sa amin ay pugot pero may ulo. Ito yung kanyang atay. Ito. Atay mga kapaders, atay. Wala sausawan. Alam ko may ito may sausawan, masarap ito. Ito. Atay. Ng pakoy. Hmm. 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 Sarap.
Ayan. Ano ito pa rin? Bala ka dyan.
Hmm.
Ano nga?
Ito naman ang kanyang laman mga kapaders. Makapal, makubol. Ito sa may parteng palikpikan ng pakoy. Hmm. Hmm. Sarap. Atay ulit mga kapaders. Hmm.
Uy, yung mga sadisahin yan. Ay, salamat. Ay, sinakta na ay. Tuwa pa oh. Hala, kakagati ka dyan.
Na ito na mga kapaders, yung aming kabintahan sa kulambutan. two thousand sixty-one. Ito ang sa isda naman, one thousand four hundred ninety. Hindi pa niyan bawas ang gastos mga kapaders, babayaran pa lang mamaya. Ayos na ito. May konting din siya at makakabil tayong bigas na naman. Salamat Lord sa biyaya na pagkaloob sa amin kagabi na naman.
Bawi ang susunod natin laot na laang. At medyo mahina ating bahura na puntahan dahil hinilugan ng dinamita mga kapaders. Nabog ang mga isda. Ay yung pakoy. Tapos akong kumain, kaya ang kumakain yung asawa ko naman mga kapaders. Kaya ko lang atay lang na yan at ang atay ka dyan ang gusto ko lang sa isda. Wala na, bito ka lang yan mga kapaders. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat tayong lahat.